Walang iba kundi si Pastor Apollo C. Quiboloy!
Si Pastor Apollo C. Quiboloy, pinuno ng fastest growing congregation na Kingdom of Jesus Christ na may pitong milyong nasasakupan sa buong mundo. Matibay sa prinsipyo, tapat na kaibigan, may pag-ibig sa Diyos at tunay na malasakit sa bayan.
Dapat lahat ng Pilipino magmahal sa Pilipinas.
Mula sa isang dukhang pamilya sa Lubao, Pampanga, lumipat sa Davao kung saan siya isinilang noong Abril twenty-five, mil nobesyento singkwenta sa paanan ng Bundok Apo. Lumaki siyang kasama ang iba't ibang tribo sa Tamayong Davao City at nagtapos ng Bible College kung saan siya ay naging handa sa misyong itinakda ng Diyos.
Nganong naigugma kog bata, I saw the poverty when I traveled all over the Philippines. And the brunt is taken in by these children of poverty. Ako, I am one of the victims of poverty. That's why when the Father blessed me in the ministry, I said, if you bless me, Father, I will dedicate the bulk of these blessings to the children.
September one, nineteen eighty-five na itinatag niya ang K O J C na may labinlimang miyembro. Tulong ang tatak ng K O J C sa ilalim ng pamamahala ni Pastor Apollo C. Quiboloy mula noon hanggang ngayon. Kalinga para sa mahihirap, ulila at batang napabayaan. Inilalayo ang kabataan sa droga, rebelyon at maling landas. Libreng edukasyon at mas magandang kinabukasan para sa kabataang salat sa buhay. Pagtaguyod sa kapakanan ng mga kapatid nating katutubo. Pagsusulong ng adbokasiya sa kalikasan at malinis na kapaligiran. Agarang aksyon at tulong para sa mga biktima ng kalamidad at sakuna. Pagtutok sa nation building upang labanan ang salot na droga, korupsyon at terorismo. Bakit siya tumatakbo bilang senador? Upang ipaglaban ang hustisya, katotohanan at kapakanan ng Pilipino. Bilang isang spiritual leader na biktima ng political harassment dahil sa kanyang paninindigan at pagiging malapit sa pamilya Duterte, nauunawaan niya ang pang-aapi at kawalan ng hustisya. Bakit mo siya kailangan iboto? Si Pastor Apollo C. Quiboloy, galit sa korupsyon. Ang Exhibit A niya ay ang K O J C, maunlad, disiplinado, parang first world country. Simple lang ang layunin niya, ayusin ang Pilipinas para sa bawat Pilipino. Mister Zero Corruption, death penalty sa korap. Tuloy ang laban sa droga at C P P N P A N D F. Tagapagtanggol ng inaapi, makakalikasan. Ngayong eleksyon, simulan nating ayusin ang Pilipinas. Pastor Apollo C. Quiboloy para sa Senado.
Vote straight P D P Laban. Vote Pastor Apollo C. Quiboloy.
Ang kapayapaan at kabanalan ng mga sagradong lugar ng Kingdom of Jesus Christ ay marahas na ginulo at nilapastangan ng iligal at walang awang nilusob ng libu-libong puwersa ng kapulisan ng Pilipinas.
Sir, mga, mga armalite, full bundle, marami pa mga magazine dyan, sir. Walang utang na loob! Sir, ilan yan? Bilangin mo, sir. Compare ko sa amin dito, wala pa kaming armas. Buhay po namin yung
Conscious na po. Kayo sa lugar namin, may pamilya din kayo.
Sige, sige!
Kami dito na na nabubuhay ng makatwiran. Kasi ang ganyan ninyo.
Marami pong nasaktan. But look, gaganti ba kami? Wala po kami ginanti, sir. Wala kami kalaban-laban. May nakita ba kayo mga private army? May nakita ba kayo mga
Na to. Wala ko kabalo. Hindi ko ang sa mga bata na to. Na nakakita sila ngayon na nahitabo. So, nag-up.
We're living here peacefully until you came.
Yes, warrant of arrest uh, address to Sylvia Cemañes. Pero ang, ang address dito, sir, Pasig City, Metro Manila, sir.
Basta may thirty minutes ka, attorney. Pag hindi, alas singko papasok kami.
Narinig niyo si Torre, bibigyan daw tayo ng thirty minutes. Pero anong ginawa niyo dito sa bakod, dito sa likuran ng K O J C Central Headquarters?
Ayun, pumapasok sila. Oh. Ayun, oh. Hinila na nila.
Sila ay marahas na sumalakay at lumabag sa karapatang pantao ng mga naririto. Sa loob ng labing-anim na araw, iligal nilang kinubkob ang compound ng K O J C. Gamit ang isang iligal na warrant, ginawa nilang war zone ang banal na dakong ito.
Ang ginagawang hukay kasi dyan, illegal na yan.
Ang mga dapat sanang nagpoprotekta sa atin, ang siya mismong lumalapastangan sa ating mga karapatan.
You go to any human rights advocate, there's nothing that we did. There's nothing that we did. Lahat ng pumasok na pulis, hindi armado. Walang baril, kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas. Wala kaming ginawang ganun. So anong human rights violation?
Hindi lang isang beses ginawa ito ng gobyerno ng Pilipinas, kundi paulit-ulit. Walang pakundangang niyuyurakan at hinahamak ang batas na naghihiwalay sa simbahan at estado para lamang pilitin si Pastor Apollo C. Quiboloy na yumuko sa kanila.
Kaya yan ay pinag-isipan, pinag-aralan, talagang pinaghandaan. No, ang importante, walang nasaktan.
Tatlong buhay ang nagbuwis sa pagtatanggol ng karapatang pangrelihiyon at kalayaan na nagdulot ng matinding trauma sa libo-libo, bata man o matanda. Noong Setyembre eight taong twenty twenty-four, sumuko si Pastor Apollo C. Quiboloy sa I S A F upang itigil ang pang-aabuso sa mga miyembro ng K O J C sa Davao City. Ginawa nilang tropeyo si Pastor Apollo C. Quiboloy, isang simbolo ng kanila umanong tagumpay sa pang-aapi at isang babala sa sinumang lalaban sa kanila. Hinamak at inusig, hindi dahil sa isang krimen, kundi dahil sa kanyang paninindigang hindi kayang bilhin.
Apollo Quiboloy.
Founder Apollo Quiboloy. Televangelist Apollo Quiboloy is presented to the media.
Paulit-ulit na mga paratang ng kasinungalingan, gawa-gawang akusasyon, isang copy-paste na serye ng kaso dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, frozen assets. Pilit na pinatatahimik ang Sonshine Media Network International. Hindi tumigil ang pag-uusig dahil nilalabanan ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang C P P N P A N D F, ilegal na droga at korupsyon.
Sa dami-dami ng inapi, bakit ang taga K O J C? Alam niyo kung bakit? Kasi hindi kayo bibigay sa pera. Ang pastor ninyo, hindi bumigay sa pera nung binibili ang S M N I.
Bakit inuusig si Pastor Apollo C. Quiboloy? Dahil hindi siya lumuluhod sa makapangyarihan. Dahil kasama niya ang mga Duterte at ang mga ordinaryong mamamayang walang boses. Dahil sa pamamagitan ng S M N I, inilalantad niya ang katiwalian at kasinungalingan.
Hindi po ito laban ni Pastor Quiboloy. Ito po'y laban ng mga ordinaryong Pilipino na inaabuso.
Sa kabila ng lahat, hindi siya sumuko. Hindi siya yumuko sa panggigipit. Nanindigan siya para sa tama.
Kaya ako dito, nag-alay ako ng buhay ko para sa inyo, para kayo ay matuto. If you are in the right, defend the right, do the right, and if necessary, die for what is right.
Ito ang mukha ng kawalang katarungan. Siya ang naging sagisag ng pampulitikang pag-uusig sa Pilipinas.
How to be in...
Alam niyo kung saan to nababagay itong Quiboloy.
Pastor Apollo Quiboloy.
Si Pastor Apollo Quiboloy.
Quiboloy was arrested after
Tulad ng mga naapi noon, ngayon siya ang larawan ng paglaban. At ang mga pinagtatangkaang patahimikin ay kasama niya sa paninindigan. Ganito ang Pilipinas ngayon. Binulok ng kasakiman, ninakaw ng mga ganid, unti-unting sinisira. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Ganito ang magiging Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Isang bayang muling babangon, malaya sa korupsyon, malinis, makatarungan. Isang bansa na mula sa bayan, pinamamahalaan ng bayan at para sa bayan.
Ah, itong K O J C, ito ay isang napakakongkretong halimbawa. Yung tinatawag na egalit-, egalitarian society kung saan mga mamamayan ay, ah, hindi nagkakaroon ng experience ng corruption, ng kahirapan.
Pastor Apollo C. Quiboloy.
Quiboloy sa Senado! Quiboloy sa Senado! Quiboloy sa Senado! Quiboloy sa Senado! Quiboloy sa Senado!
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ay si Attorney Israelito Pañares Torreon. Ako po ay naatasan ng ating pinakamamahal na pastor na makipag-usap sa inyo ngayong hapon para iabot niya ang kanyang mensahe sa ating mga minamahal na mga bayani ng Pilipinas, O F Ws.
Diretsuhin na po natin. Bakit po tumatakbo si Pastor Apollo C. Quiboloy? Bakit po nakita po ninyo ang rason? Hindi naman po politiko si Pastor Apollo C. Quiboloy. Siya po ay inyong religious leader. Siya po ang ating leader. Wala po siyang balak na tumakbo o tumahak man sa magulong mundo ng politika. Pero ano ang nangyari? Dahil siguro sa kanyang pagka-close sa mga Duterte family, ay ginawa siya ngayong poster boy ng karahasan ng gobyerno ng Marcos administration. Kaya nga po, noong June one of twenty twenty-four, nandun naman ako in the guise of serving a warrant of arrest. Apat na establishment po ng K O J C ang sinalakay. At hindi lang iyon, inulit ito noong August twenty-four, nandun po ako, nakita ninyo. Alam mo, maski matagal na akong abogado, hindi po madali ang harapin ang limang libong kapulisan. No? But I don't know, nawala ata ang lahat ng takot ko at dahil siguro sa dasal ng mga miyembro ng K O J C, hinarap natin ang mga kapulisan. Sa isang kaso na matagal nang na-dismiss, sa isang kaso lamang na final ng isang babae na na-dismiss na ng City Prosecution's Office at natulog yung depektibo pa na petition for review sa Department of Justice at binuhay lamang para maging rason at uulitin ang ginawa nila doon sa United States of America. Ano yung ginawa nila doon sa United States of America? During the Biden administration, ginawa po ng administrasyon na iyon na tugisin ang lahat ng mga religious organizations at ginawa pong poster boy again ang number one fastest growing religious organization in the world, which is K O J C. Bakit nila gawain po iyon, mga kapatid? Kinakailangan nilang gawain yun for a double purpose. Kasi nga, binuhay nila yung kaso at meron na sila ngayong rason na para tayo ay takutin na isaayos ang ating mga karapatang pantao. Kaya nga po, si Pastor Apollo C. Quiboloy ay nagdesisyon dahil hindi siya sanay sa politika, pero lulusubin niya ang politika para magiging boses ng mga ordinaryong mamamayang Pilipino.
Gusto niyang depensahan ang religious freedom. Gusto niyang maging boses ng mga taong walang kalaban-laban. At gusto niya na siya ang iyong boses doon sa Senado. Bakit naman kaya niyang gawain yon? Kung tayo ay pipili, tatanungin ko kayo, kung bibili kayo ng sasakyan, gusto niyo ba ng brand new o gusto niyo na ng matagal na ninyong ginagamit pero sirang-sira pa rin ang sasakyan? Anong pipiliin niyo? Brand new? O si Pastor Apollo C. Quiboloy, brand new. Di pipiliin natin siya, di ba? Kaya nga po, ngayong hapon na ito, gusto niyang ipaabot sa inyo na kung pipiliin ninyo siya, meron na siyang Exhibit A. Kung pipili tayo ng kandidato, di ba dapat tingnan natin kung ano na ba ang nagawa ng tao na ito? Tingnan nyo ang K O J C. Yan po ang isang organisasyon na zero corruption. Di ba tama nga po? Hindi niya ito magagawa kung may bahid siya na korupsyon. Kaya nga doon po sa Senado, gusto ni Pastor Apollo C. Quiboloy to be your main warrior against corruption in the government. Eh may nagtanong sa akin, eh attorney, ano nga bang gawain niya? Eh siya ay ministro, siya ay leader ng organisasyon. Ang isasabi ko na naman, mas marami pong magagawa si Pastor Apollo C. Quiboloy kesa doon sa mga pabalik-balik lamang sa Senado. Eh ano nga naman, paano niya magawang ihinto or at least i-lessen itong korupsyon na ito? Ang una, he will propose to amend the Ombudsman Law. Gusto niya na mayroon na itong magiging karapatan na magtayo ng Truth Commission, which will be empowered to hire proper and competent investigators para tugisin po itong mga, mga kurakot na gobyernong mga empleyado sana natin. Through the Truth Commission, he will be empowering these people to really conduct honest-to-goodness investigations insofar as government officers who are holding the levers of powers in the government. Ano pa?
Gusto rin niya, hand in hand with this, na dapat merong batas na protektahan ang mga whistleblowers kagaya po ni Ma'am Cathy Binyag, kagaya po ng iba't ibang mga tao na gustong magsasabi ng totoo upang labanan ang korupsyon ng ating bansa. Di ba maganda po yun? Gusto rin po niya na klaruhin at amindahan ang plunder law para ibaba na po ang threshold po ng plunder kasi gusto niya death penalty po sa graft and corruption. Bakit ito kinakailangan? Kinakailangan po ito kasi sabi ni Pastor sa akin two nights ago, ang korupsyon po ay para na pong kanser ng ating sosyudad, na yung mga pinakakurakot po ay sila pa ang may mga kapangyarihan at sila pa ang naghari-hari ng ating bayan. Gusto niyang baguhin po ito. Di ba mga O F Ws, yun din po sana ang gusto natin sa ating bansa. Kaya nga po, napilitan si Pastor Apollo C. Quiboloy na tumakbo para maging boses ninyo, para ma- mayroon tayong magandang ehemplo, may role model tayo, may leader tayo sa Senado na walang bahid ng korupsyon. Iba-iba po ang relihiyon natin, naiintindihan ko po yan kasi ako po ay isang Muslim. Pero sa pamamahala po ng politika, kung pwede po sana magrespetuhan tayo at piliin natin yung taong walang bahid na korupsyon katulad ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Kung pipili man lang tayo na hindi bago, pipili tayo ng dalawa na garantisado katulad ni Senator Bong Go, si Mister Malasakit. Pipili din tayo ng garantisado na nasubukan na nating leader na si Senator Bato de la Rosa. Pero ngayon na eleksyon, dapat aside from these two, kailangan brand new ang pipiliin natin. P D P Laban tayo, doon tayo sa pinili na personal ni Presidente Rodrigo Roa Duterte.
At saka nakita po ni Pastor, hand in hand with the fight against corruption, we should also strive to provide jobs to our people. Kaya nga po, sa kanyang mga programa, naisipan po niya na kailangan amindahan ang Republic Act one oh eight six nine. Ano yan? Job Start Philippines. Gusto niya may trabaho ang mga Pilipino, especially doon sa mga bundok, doon sa mga baryo, by providing jobs and providing tax incentives to corporations which will offer jobs to our people. Di ba maganda po yun? At saka si Pastor lang nag-request talaga sa akin, kita nyo itong papel, dala-dala ko po ito. Ito po ang kanyang proposed bill, Philippine Food Security Enhancement Act. Kompleto na po ito. Ano pong gusto ni Pastor? Nakikita niya, kaya nga kayo nandito sa Hong Kong nagtratrabaho. Kasi naaawa kayo, yung inyong mga kapatid, inyong mga kapamilya, halos walang makain po doon sa Pilipinas. Di po ba? Ang mga kita po ninyo, pinapadala po ninyo doon sa Pilipinas para may magamit po ang inyong mga pamilya. Pero ang Pilipinas po is basically an agricultural country. And that is why, kaya nga po, si Pastor ngayon pa lang, tumatakbo pa lang, eh meron na siyang Philippine Food Security Enhancement Act para po maprotektahan tayo at may kakainin ang ating mga kababayan sa Pilipinas. E ano po ito, attorney? E ito po ang sa panukala ni Pastor ay kinakailangan tulungan po natin ang ating mga magsasaka. We should be able to provide capital to our farmers. We should be able to ensure na kung ano ang itinatanim ng ating mga magsasaka, na sila po ay bibigyan ng mga punla, sila po ay bibigyan ng mga fertilizer. At kung pag-harvest po, ako po'y magsasaka, natatakot ako kung tayo mag-harvest, walang bibili. Sisiguraduhin po ni Pastor na amendahan ang batas ng agrikultura upang sisiguraduhin na parte na ng misyon ng Department of Agriculture na bilihin ang mga produkto po ng ating mga farmers. At saka sa O F W po, gusto niya kayong tulungan. Gusto niya siya maglagay ng batas, magbuo ng batas na dapat meron kayong continuing entrepreneurial and educational program.
Kay para pagbalik ninyo, marunong na kayong magnegosyo, nakakuha na kayo ng kurso. Di ba maganda yon? Pa- free dapat yung education ninyo para pagbalik ninyo doon sa ating bansa, ready na po kayo. Si Pastor po ang nag-isip po niyan. At saka gusto rin po niya na mandatory na na dapat sa lahat po ng mga countries na maraming mga Pilipino, may legal attaché talaga na marunong sa batas. May medical attaché na marunong sa batas at kailangan po kayong suportahan at suportahan din yung inyong retirement kay para meron kayong suporta. Yan po ang adhikain ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Kaya nga po atin siyang idasal. Katatapos lang po ng cross-examination ko doon sa kaisa-isang nag-file ng complaint against kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Idasal natin siya kay para siya na po ay makapag-post ng piyansa at siya po ay ating ilagay sa Senado. Maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.